Yan, yan guys, buhos na kami. Yan na, nakataas na yung ano, nakataas na yung boom natin. Yan, yung dami kami. Mga ano yan, mga solid supporters ng mga ano to, ng mga tao. Yan. Yan. Ano, sa 4 yung kapal namin yung buhos. Ayan na, tumayo na. <clears throat> Nandyan yung engineer namin guys, oh. Yan, si Engineer Purdy. Ayan yung engineer namin.
Itong babae nga, ano dyan?
Ha?
Itong babae nga engineer dyan, nandyan pa?
Oo, andyan.
Buntis na, di ba?
Ah, hindi. Sungit nga.
Si Bobby.
Bango mo ah.
Ito si Bobby.
Si?
Bobby.
Bobby. Sino Bobby?
Yung dito nasukat, yung nasukat kanina.
Ewan ko, wala man. Wala man dito. Hindi yan, hindi yan si Bobby.
Yung kanina nasukat yan, si Bobby.
Ha?
Yung ganyan, nasukat si Bobby. Yung kanina dito, nasukat.
Oo.
Buhon! Buhon pa, buhon! Bro, buhon! Buhon! Buhon, buhon, buhon! Oh! Buhon!
Get ready, get ready! Soldiers!
Diyan na, malapit na. Malapit na, malapit na. Ah, mga soldiers, diyan, sige.